Ayun po, tayo po'y patuloy sa pagtatanim ng sibuyas. Yan, anong gara itanim na rin. Ba't po kuya Jis ang tataba ng puno nito? Ano ibig sabihin nun?
Ano yan? Yung kung saan ay nakasupang na siya.
Ay, ayos lang ka pa.
Kung saan nabansot.
Ha?
Nabansot siya.
Okay, okay pa naman ito.
Oo.
O, ito na nga maganda.
Yan ang maganda.
Sabik na sabik sa ganda, ano?
Sa to, ano yan, inano siya. Init.
Oo nga. Kumbagay parang sabik na sabik. Oh. Abay, parang sibuyas ng tunay. Ano yung sibuyas na malalaki?
Sige, no?
Parang yung sibuyas na ating laman. Sobrang lalaki, eh. Tataba. Parang laman na, eh. Talaga ho naman ata ang Duterte ay simulat sa pulay, ano, ay, ano, ay walang nakakapagpabuto nito, ano.
Wala.
Ay di lahat po pala lahi nito ganito lang.
Ganito talaga to. Oo. Ewan ko sa ano, Davao. May gamot silang inaano rito eh. Para mabuo yung ano.
Ay baka parang ini-spray yung bulaklak pa lang, ano.
Oo, meron sila niyan. Hindi lang tinuturo dito.
Sabagay.
Dito naman, akat lang ng akat.
Parang palay po, ah, napapag-asa-asawa.
Kaya ito naman, lipat ka lang ng lipat.
Yung Tagalog dati.
Hindi ito. Kahit hindi ito magbuto, lipat ka lang ng lipat. Parang galing sa buto yan.
Bakit po? Yun na talaga ang hormone niya, yung lahi, ano. Kulang pa rin ho siguro yung ano. Kulang pa ng kaunti. Bubunot pa ako.
Dito po tayo nakuha ng pananim sa kabila. Yan, ito na ho. Yung ating Duterte variety. Din sa aming lugar po. Ito pong isang pinitak na ito, halos lahat ay napapunta na sa tanim. Ito na po. Oh. Pwedeng tuloy linis na po. Yung iwawalay-walay na po. Oh. Ang nakakatuwa po din eh parang yung sibuyas laman na yung lalaki. Oh. Naging ano na po ari. Parang bonsai. Medyo maedad na rin po ang lahi nito eh. Spring onion. Para po kaya ating hinihimay-himay na para po paglagay dun sa ano, tatanim na lang.
Sinisinok tayo. Ilalaki pa. Kasya na ho ka, ano? Parang kulang pa ano.
Yes, pag
Sakto lang. Sakto. Tapos po pagtanim naman ito, ganito. Mabilis ito ano.
July, bibintahan na ng mga Duterte.
July po.
Mahal yan. Di bagay pa yan. Yung dapat July, September, October, December.
Ang kanila.
Ang ano nito, ang jackpatan. Pagdating ng January, ayan, marami nang titigil yan sa Lucban.
Bakit po tagmura na?
Ano na, nagpapalaya na.
Oo.
Kaya, ano na sila, kakaunti ng ganong kalaban.
Oh, dapat nga po January pa ma, pero tagmura talaga ng January.
January, nagpapabili sila.
Oo.
Hindi na nila binibinta. Pinaparami na nila yan. Para naman pang Abril, Mayo.
Di tama pala ito. Ayos na. Yung kasya na po ba yan? Ha? Kulang pa daw po. Ito na po yung mga pananim po natin na sibuyas. Yan o. Yan, may mga sangat na po yan sibuyas. Halos ito po kung isang pinitak na ito ay kukunting-kukunti na ang tataniman. Hindi ko na rin ho tanda kung ilang day po na itanim namin iyan. Oh. Basta malapit na po siyang mapuno. Yan. Kung sa percent po parang ano na lang, 2% na yung tataniman yan. May mga ano na po yan lahat. May mga tanim na. Oh. Huwag pupunta sa plat ha. Yeah. Ito po naman mga kangkong. Kangkong section na ito. Huwag sa plat.
Yeah, ito na lang po ang aming obrahin bukas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pipitong ano na po. Pipitong plat na. Oh. Ayan. Ayos na po. Basta hindi na po natin nabilang kung ilang day 1 o day 2, day 3. Oh. Basta malapit na po siya mapuno. Ito na po ang ganap sa ating pananim na sibuyas. Oh. Yan. Ay, talagang kakaunti na. Oh. Ito po ay ang lahi ay makikilala sa laki. Yung matataba, Duterte. Aring mapapayat, Tagalog, yun po ang tawag namin dito sa amin ay. Ito na po ang update dito. Oh. Parang tanim palay na rin po ano. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama ano po. Dito na rin po tayo tatapos sa episode ito. Tanim sibuyas po tayo ngayon. Oh. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.